Diba, okay na ha? Okay na? Oh, so ngayon, yung uh, troubleshoot natin nung gawa nung uh, parang hari ito eh. Di ko lang alam kung hari ng katangahan ito o kabobohan yung pinagagawa niya sa buhay niya. Yung simpleng gawa, eh gusto niyang pahirapin. Ngayon, eto na siya. Yung gawa nung hari daw, hari ng kabobohan, tapos gawa ko. So, hindi ko alam kung ano ba tong gawa na to. Kung lalagyan ba ng goma para gagawin tirador. Pero okay lang, at least useful siya. Dahil nagamit ko siya ng pambaklas ng bell. Ginawa ko siyang white tool na lang. Okay? So, ito yung gawa ko. Okay? Dahil, uh, ano raw ako eh. Uh, Don Mahirap. Ay, Don Mayaman pala. So, Don Mayaman, o sige. Papanindigan natin na mayaman tayo, kaya hindi natin siya tinipid. Okay? Eto, hindi ko alam kung anong klaseng gawa to, 'di ba? Pero sabi niya sa akin, eh doon sa mga legit maker talaga na matatagal lang gumagawa, eh mga buraot daw kami. So ngayon, mali. Malamang ikaw yung buraot kasi alam mo bakit? Nangi, kumukuha ka ng idea, 'di ba? Tapos kulang pa. Kaya hindi mo magawa ng tama. So ito yung housing na ginawa mo, na uh, yung bearing, eh kaya isalpak ng kamay lang. Kaya rin hugutin ng kamay lang. Dapat hindi ganun. Ang bearing housing, hindi po pwede mahugot. Kasi nga, kakalugyan, kakalas. So mag-iiba ang problema. 'Di ba? Magiging problema na to kapag uma- dapat ganito ang gawa mo. Talagang solid round na bakal na naka zero zero yan sa machine shop. Hindi kagaya nito, zero zero tubo ng bahay yata to. Okay? Tamo, kakalas talaga to. Napakadali eh, oh. Hindi po pwedeng ganyan ang gawa. Kasi syempre, swing arm, meron kang shock, meron kang caliper dito. Kapag yung naging, nagkaroon ng stress o pressure dito sa ginagawa mo, lalabas yan. Ayan, oh. Kayang-kaya ng kamay, oh. Diba? Tapos, hindi po pwede ganito kanipis. Masyadong ampaw. Dapat ganito kakapal. Ayan, oh. Kita mo? Oh, ilapit mo. Ganyan kakapal. Tignan mo naman yung ginawa nitong hari ng tibay. Eh, hindi pala hari ng tibay ito. Hari ng bahay. Okay? Pambahay itong ginagawa mo. Hindi dapat ganun. So, dapat ito. Huwag kang magtitipid. Ipa-machine shop mo yung bearing housing. Hindi mo pwede yung makakuha ka lang ng kasize ng bearing kahit sobrang nipis. Diba? Saka mo gagawin. So, hindi dapat ganun.
sixteen five. sixteen five din yung ano singilan niya.
So, yon. Tapos, kung magpresyo ka, napakalaki. Dapat hindi ganon. Kung magpe-presyo ka ng mataas, gawin mo ng tama.
Dapat pulit.
Okay? Kailangan natin, ang mga maker na legit talaga na gumagawa, eh katandem namin, eh machine shop. Hindi po pwedeng walang machine shop. Kailangan may machine shop talaga. Hindi po pwedeng basta-basta gumagawa ka lang. Pag sumakto na, sakto na, okay na yon. Hindi po pwedeng ganon. Dapat titignan mo yung tibay. Tapos ito, ginawan pa yan nung may-ari. Kasi, ito lang ang nakalabas. May butas yan. Okay? Ginawa lang to ng may-ari para magsarado.
Binutasan ko nga pala yan.
Para mas tumibay.
Kung
Binutasan ko nga pala yung, yung drum na yan.
kumpulaan niya yung
May butas yan, di ba?
Alin?
Nilagyan ko ng uh, lock para yung bearing hindi lumabas.
bracket mo, eh, no? Niramsak-ramsak niya.
Oo, oh, ayan.
Ah, oh. Ah, may butas pa.
Ito,
Mm.
So, yung may-ari, kinonvert pa yung conversion mo para hindi lumabas yung bearing, nilagyan niya ng butas.
May
Para maglagay siya ng insert na lock para hindi lumabas yung bearing. Kasi nga, yung gawa mo, hindi ubra. Lalabas at lalabas ang bearing.
napakadelikado.
Kaya yung mismong gumagawa nito dito, yung may-ari, eh, ginawan pa ng remedyo yung gawa mo na dapat hindi na. Kasi ikaw na nga yung gumawa eh.
Mm.
Dapat inaayos mo yung gawa mo.
Eh, sixteen five yung siningil dyan sa dual shock.
Magkano?
sixteen five?
sixteen five?
Dual shock na hindi maayos pa.
Oh, dapat sa sixteen five na yon, eh ang mga kliyente mo nakangiti na.
Maayos dapat.
Hindi po pwede yung gagawa pa sila ng paraan doon sa ginawa mo. Kasi nga, ikaw na nga yung gumawa eh. 'Di ba? Tapos gagawin pa nila. Di dapat hindi na sila nagpagawa. Eh, mas marunong pa sa'yo yung, yung kapatid nung gumagawa dito eh. Siya yung nagremedyo doon sa mga ginawa mo para lang hindi maging problema nung may-ari talaga ng motor. Muntik ba aksidente to, di ba, Paps?
hmm. Kumalas yung gulong yan.
Oh. Ha?
Kumalas ang gulong yan.
Ah, kumalas sa gulong.
Oo.
Oh, kita mo? Kumalas sa gulong.
Lumabas yung bearing yan. Tumanggal yung ano.
Lumabas sa bearing. Tapos dinoble mo pa yung bearing nito, eh, di ba?
Oo, dinouble bearing ko yan dahil kasi.
Dinoble bearing mo dahil nga para hindi lumabas ng dire-diretso.
Oo.
Kita mo, kawawa. Di ba? Tapos kung magpula ka sa amin, eh ganun-ganun na lang. Kala mo napakagaling mo. Baguhan ka pa lang, hindi ka dapat po pwedeng ganun. Kung kami gumagawa, sinisigurado namin na maayos. Di ba, apakayabang mo pa? Kung magmamayabang ka, siguraduhin mo walang magiging problema yung gawa mo at hindi putyo-putyo. Okay? Hindi ko alam kung tirador to, ano, lagyan na lang namin ng goma to, pwede na namin pumatay ng daga to. Pero okay lang, oh.
Na, D I, na ano, D I Y.
Na D I Y na namin to, pantanggal na lang ng bell, saka ng pulley.
Remember sa
Ginawa ko ng white tool.
So, ito ang kay kakabit ko ngayon.
Oh, may masilya pa yan.
So, okay na. May masilya to para hindi ma-penetrate agad yung winelding natin bago pipinturahan. Hindi po pwede magpipintura ka kagad na lumilitaw pa yung winelding mo. Kasi pag yan, tinamaan ng tubig, kakalawangin.
I- i- ibalik mo yung ginawa niya sa bracket mo.
Oh. Hmm. Ngayon, yung ginawa mo sa bracket ko, na niransak mo, pinalabas mo yung mga welding, eh hindi kami naniniwala, walang naniniwala sa'yo.
Tinanggal yung. Tinanggal yung.
Gawa nung nagmamasilya pa ako, kaya hindi po pwede yung lalabas yung pinag-weldingan ko. Kasi nakamasilya yan. Lahat ng ginagawa ko since twenty fifteen na nagsimula ako mag-convert, lahat yan may masilya.
At saka lahat ng bakal talagang ano, oh, solid pero
Solid. Hindi, hindi ako gumagawa ng mga bakal na ganito na ampaw-ampaw.
oh.
Wala yan.
At saka talagang kinakalawang kung di mo aalagaan, 'di ba?
Oo.
Mm.
Tsaka, wala.
Eh ang ginawa niya sa bracket mo, tinanggalan ng pintura, tinanggalan ng masilya, tapos ano, pinost ng marami ng ano, kalawang.
Hindi, suggestion ko lang sa'yo, hari.
Kaya pinulaan
Ikaw hari ka.
ng katangan.
Hari ng katangahan. Mag-motor shop ka na lang. Magtinda ka na lang ng mga pyesa. Huwag ka nang gagawa. Kasi nadidelikado yung mga kliyente na pupunta sa'yo eh. Yung magkakamaling pumunta sa'yo yung kliyente, eh, hindi ikaw yung gagamit ng motor. At alalahanin mo, kapag katatapos mo gawin yung motor, sila na ang gagamit ng motor nila, yung may mga may-ari. So wala ka nang pakialam doon kung anong mangyayari sa kanilang disgrasya. Which is nangyari na ito, humiwalay yung bearing mo nung ginagamit ng may-ari yung gulong, ay yung, yung unit. Kaya nga, P D M ako agad eh, para i-troubleshoot yung gawa mo. Okay? Ito yung time na kakainin mo lahat ng mga sinabi mo sa amin ni Boy Kabuyaw at ni Don Mayaman. Okay? Alam mo na kung sino yun. Hindi ko in-name drop yung pangalan mo. In respect lang. Pero alam mo kung sino yun.
Siya walang respeto eh.
Ikaw yun. Oh, wala kang respeto kasi.
Ayan, malinis pa sa ugali mo yan.
Oh. Malinis pa to sa konsensya mo. Okay? Kaya manahimik ka na lang. Mag-alaga ka na lang ng apo mo. Hmm. Wala kaming pakialam kung saan ka pa nanggaling, kung ano pa yung katayuan mo dati. Ang pinag-uusapan dito, yung gawa. Hindi to payabangan. Kung saan ka nanggaling, kung ano nangyari sa buhay mo, wala kang pakialam. Dahil hindi kami interesado. Ang pinakapakialaman namin ngayon, yung gawa mo na palpak. So ngayon, inaayos ko yung palpak mong gawa para naman maging safe yung kliyente natin. Okay? So yun lang. Kaya manahimik ka na. Huwag ka magmayabang kung wala ka na naman ipagmamayabang. Okay? Yun lang. Peace out.